Sa inyo, ma'am, kahit maduming kamay ko. Okay lang? Ah, tulad gaganda mo, okay lang. Hindi, mag, ha? Totoo yan, totoo. Totoo, maganda ka, maganda. Pwede magkamay siya. Raj, ano po, ano po?
Princess.
Ah, Princess Rajen ng buhay mo. <laughs> Ano po, ano?
Rachel.
Rachel? Wow, ang ganda mo kamay. Ba ba't nanginginig ka? <laughs> Joke lang. Awitan ko kayo. Para kang Princess of the Star. Ah. <laughs> Magmula nang nakilala ka, damdamin kong ito sa'yo'y ibang-iba. Paligid kong ito ay anong ganda. Ito bang tunay na pagsinta?
Ooh, baby, I love your way.
Lah, kinsa man na murag kaila. Wala. Oscar!
Oh no!
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Hi, ma'am. Okay lang makiupo dito, ma'am? Ha? Okay, matakot sa akin, ha? Taga saan kayo, ma'am? Taga saan kayo?
Lapu-lapu.
Ah, Lapu-Lapu, ang layo. Bakit, ba't napunta kayo dito?
Simbahan.
Ah, siguro marami siguro mga babaeng maganda katulad nyo sa Lapu-Lapu ba? Sa katulad na kaganda, kaganda, bakit maganda ka, ma'am? Da, sobrang ganda mo. Ha?
Really, nigga?
Ano maganda? Baka, ano, may, may hinintay kayo, baka hinintay yung mga jowa nyo. Ha? Ah, wala kayong jowa? Huwag kayo matakot sa akin, ha? Mabait mo akong tao. Ah, ganito na lang. Ganito lang, ma'am. Ano, ma'am? Tamang-tama, may hinintay kayo, di ba? Hindi pa dumating. Tapos, ako, may ano, may ano din ako hinintay, hindi pa dumating. Aw awitan ko lang kayo, ma'am. Ito, awitan ko siya. Madali, sobrang ganda niyong dalawa. Ha? Sobrang ganda niyong dalawa. Okay lang, okay lang. Awitan ko kayo. Ha? Kasi magpa-practice ako dito ba?
Okay lang po.
Nakahanap kasi ako ng gitara doon sa basura ba? Ita-try ko dito.
Really, nigga?
Ha? Okay lang kayo magja-judge sa akin?
Hindi po kami judger.
Ah, uh, di, okay lang para kung, kung, kung maganda ang boses ko. Kasi sasali ako ng tawag ng tanghalan sa Kayo madjudge sa akin. Awitan ko kayo. Ah, pwede ako mag magkikilala sa inyo, ma'am, kahit maduming kamay ko. Okay lang? Ah, tulad gaganda mo, okay lang. Hindi, mag, ah? Totoo yan, totoo. Totoo, maganda ka, maganda. Pwede magkamay siya. Raj, ano po, ano po?
Princess.
Ah, Princess Rajen ng buhay mo. <laughs> Ano po, ano?
Rachel.
Rachel? Wow, ang ganda mo kamay. Ba ba't nanginginig ka? <laughs> Joke lang. Awitan ko kayo. Para kang Princess of the Star. Ah. <laughs> Magmula nang nakilala ka, damdamin kong ito sa'yo'y ibang-iba. Paligid kong ito ay anong ganda, ito bang tunay na pagsinta? Wow! Nangangarap akong kasama ka, makita at mahagkan at mayakap ka. Maging sa panaginip ay kasama ka.
'Cause all of the small things that you do.
Ito ba ang tunay na pagsinta? Siguro ito ng tunay na pagsinta ba? Kay sarap dinggin, minamahal mo ako, minamahal kita. Sana'y laging nang magkasama iyong damhin. Init ng aking halik, pagmamahal na kay tamis, ito na ang tunay na pag-ibig.
Ooh, baby, I love your way every day.
Magmula nang nakilala ka, damdamin kong ito sa'yo'y ibang-iba. Paligid kong ito ay anong ganda, ito ba ang tunay na pagsinta?
Kay sarap dinggin, minamahal mo ako, minamahal kita. Sana'y laging nang magkasama. Iyong damhin, init ng aking halik, pagmamahal na kay tamis, ito na ang tunay na pag-ibig. Ah, ayos lang, ayos lang. Masaya na kayo? Ha? Masaya na ako na nakita ko kayo. Dahil sobrang ganda niya, totoo. Totoo yun. <laughs> Salamat sa time. Ano, ano, dahil binigyan ako niyang time ba? Dahil ang sobrang bait niyo at saka sobrang ganda pa. May bigay ko sa inyo, saglit lang ha. Saglit mo lang. Para tas yung dalawa. Flowers for you.
It's amazing how
Sana dumating na yung hinintay niya. Paalam na ako. Bye-bye. Hindi kayo dyan. Bye-bye.
the smile on your face lets me know that.